Ang pelikula ay nagsisimula sa isang malayong hinaharap kung saan lumawak na ang sangkatauhan sa labas ng Earth at nakapagtatag ng mga kolonya sa iba't ibang planeta. Sa unang eksena, naririnig natin ang boses ng isang maliit na batang babae na si Indy, na nagkukwento tungkol sa kanyang ama na si Kane. Ipinapahayag niya na dating miyembro si Kane ng Air Force sa Earth. Ngunit sa isang misyon, isang simpleng pagkakamali niya ang nagdulot ng pagkamatay ng buong crew. Inakusahan siya ng mga autoridad ng pag-abuso sa droga, na sinasabing dahilan ng pagkabigo ng misyon. Gayunpaman, dahil sa kakulangan ng solidong ebidensya, siya ay tinanggal lamang sa militar ng walang anumang kaso. Naramdaman pa rin ni Kane ang responsibilidad sa nangyari at nahulog siya sa malalim na depresyon. Naging alkoholiko siya, na nagdulot ng pagkasira ng kanyang pagsasama. Pagkaraan ng ilang panahon, nakakuha siya ng trabaho sa isang terraforming company na nagngangalang Exxon at lumipat sa isang bagong planeta, ang Osiris. Ngayon, siya ay nagtatrabaho bilang head ng infrastructure planning at namamahala sa isang spaceship na tinatawag na Flotilla. Nabatid din natin na ang Exxon ay nasa misyon upang gawing maaaring tirahan ang bagong planeta, at sinasamantala nila ang mga hilaw na materyales nito para sa mabibigat na trabaho. Nagdala sila ng mga convict mula sa Earth na may mga malulubhang kaso. Sa kasalukuyan, dumating si Indy mula sa Earth upang magpalipas ng ilang panahon kasama ang kanyang ama. Habang ipinapakita ni Kane sa kanya ang paligid ng planeta, bigla siyang nagtanong kung bakit siya umalis sa Earth. Sumagot ang ama na siya ay nasa isang misyon upang lumikha ng bagong sangkatauhan at gumawa ng kasaysayan. Gayunpaman, hindi na-impress si Indy at sinabi niya na sa tingin ng kanyang ina ay tumatakas lang siya sa kanyang mga problema. Nalungkot si Kane nang marinig ito, ngunit hindi siya sumagot sa sandaling iyon. Ipinagpatuloy niya lang ang pagpapakita sa kanya at pagtuturo kung paano mag-shoot. Tiningnan din nila ang ilang bagong military bunker na itinayo ng Exxon. Pagkaraan ng ilang panahon, iniwan ni Kane si Indy sa capital city sa pangangalaga ng isang babysitter. Ito ay dahil kailangan niyang bumalik sa flotilla, at hindi pinapayagan ang mga bata doon. Nangako si Kane na babalik siya sa loob ng isang linggo at tiniyak na maaari siyang kontakin ni Indy anumang oras. Sa gabi, makikita natin ang ilang halimaw na nagngangalit at tumatakbo sa mga bukid ng Osiris. Sa parehong oras, naririnig natin ang isang prison guard na nag-uulat na may mga nilalang na nakapasok sa pasilidad at pumapatay sa lahat. Kinabukasan, nagising si Kane sa kanyang kwarto sa flotilla, at ang kanyang AI assistant ay nagpatugtog ng ilang mensahe para sa kanya. Hindi niya pinansin ang mga mensahe ng kanyang asawa at kasamahan. Ngunit nang marinig niya ang kay Indy, agad niya itong pinakinggan. Nalaman ni Kane na gusto ni Indy na bisitahin ang isang malapit na landmark. Ngunit bago niya maibigay ang pahintulot, biglang naputol ang mensahe. Tinanong niya ang AI kung ano ang problema, at inihayag nito na mayroong kasalukuyang komunikasyon jam sa Osiris. Sa ibang bahagi ng flotilla, makikita natin ang isang babaeng nagngangalang Linux, na siyang pinuno ng Exxon. Tinawag niya si Colonel Michael, at tinalakay nila ang pagtakas ng mga convict mula sa bilangguan kagabi. Iginiit ni Michael na dapat nilang sabihin ang totoo sa lahat at iligtas ang mga tao mula sa mga halimaw. Gayunpaman, tumanggi si Linux, na nagsasabing lahat ng ito ay nangyari dahil sa kanilang mga pagkakamali. Ipinaliwanag niya na hindi niya maaaring ibunyag ang katotohanan, o kung hindi, sila ay maakusahan ng genocide. Pagkatapos nito, tinawag ni Linux ang lahat ng mga punong tauhan, kasama si Kane, sa isang emergency meeting.
Ipinahayag niya na maraming convict ang nakapagtakas mula sa bilangguan at may hawak na nakamamatay na virus. Sa katunayan, ito ay napakadelikado na maaaring pumatay ng lahat ng tao sa planeta ng sabay-sabay. Ipinahayag ni Linux na nagpasya siyang pasabugin ang isang nuclear reactor at sirain ang planeta kung hindi malulutas ang negosasyon sa loob ng 23 oras. Nang marinig ito, natakot ang mga empleyado, ngunit tiniyak ni Linux na huwag muna silang mag-alala. Sa susunod na eksena, bumalik si Kane sa kanyang kwarto at sinubukang makipag-ugnayan sa kanyang anak. Ngunit hindi pa rin maayos ang koneksyon. Pagkatapos, binisita siya ni Michael, na tila napakabalisa. Ipinahayag ng lalaki na dinadaya sila ni Linux at ang mga convict na nakapagtakas ay walang dala na virus. Lihim na nagpapalaki ang Exen ng isang halimaw na kilala bilang Ragged upang tulungan silang magkolonya ng isang bagong planeta. Sa kasamaang palad, ang mga nilalang na ito ay nakapagtakas at papunta na sa capital. Ang nakakatakot na bahagi ay ang mga Ragged na ito ay maaaring makahawa at gawing katulad nila ang sinuman. Kaya nagplano si Linux na pasabugin ang bomba at lipulin ang buong kolonya upang takpan ang kanilang plano. Hinimok ni Michael si Kane na iligtas ang kanyang anak bago masira ang lungsod. Nang marinig ito, nagpasya si Kane na kumilos ng mabilis kaya nagnakaw siya ng isang sasakyang pangkalawakan mula sa istasyon. Pinadala ni Linux ang ilan sa kanyang mga tauhan para habulin siya, ngunit kahit papaano ay nakaligtas si Kane. Sa proseso, nasira ang kanyang sasakyan at bumagsak ito sa isang malapit na lawa. Sinubukan niyang bumangon, ngunit may dumating at sinuntok siya. Nang magkamalay si Kane, natagpuan niya ang isang lalaki na nagngangalang Sai na nakatutok sa kanya ang baril at nagtatanong kung sino siya. Lumalabas na si Sai ay isa rin sa mga convict na nakapagtakas mula sa bilangguan. Ipinaliwanag ni Kane na hinahanap niya ang mga bilanggo na may nakamamatay na virus. Ngunit inihayag ni Sai na pinatay na ng mga halimaw ang lahat ng mga ito. Pagkatapos nito, sinabi ni Kane sa kanya ang tungkol sa nuclear reactor na sisabog sa kolonya sa loob ng 23 oras. Humingi siya ng tulong kay Sai para makarating sa capital upang mailigtas ang kanyang anak. Sa simula ay nag-aatubili si Sai, ngunit nang malaman niya na may access si Kane sa mga military bunker, sumang-ayon siyang tumulong. Ang eksena ay bumalik sa nakaraang araw, kung saan makikita si Sai sa isang cafeteria ng bilangguan kasama ang kanyang mga kaibigan na sina Charles at Vim. Nagplano silang makatakas mula sa bilangguan, dahil itinuturing silang mga alipin at walang karapatang pantao. Ipinaliwanag ni Sai na, ayon sa kanilang plano, kailangan nilang mag-provoke ng away upang malok sila sa solitary confinement. Sinabi niya na ang isa sa mga confinement cell ay may trigger system na maaaring magpalabas ng lahat ng mga selula sa kaso ng emergency. Gayunpaman, para magawa ito, dapat na lahat sila ay malok at dapat puno ang bawat selula. Ipinahayag niya na nakausap na niya ang ibang mga bilanggo, at sumasang-ayon din sila sa plano. Nagduda si Charles sa kanilang tsansa ng tagumpay, ngunit iginiit ni Sai na ngayon o hindi na. Pagkatapos nito, hindi nag-aksaya ng oras si Sai at agad na nagsimula ng away sa isang kaaway na bilanggo. Lumala ito sa isang gang fight at nagdulot ng riot sa cafeteria.
Nang marinig ang kaguluhan, dumating ang warden kasama ang kanyang mga guard ngunit nagulat na pinahintulutan ng away na magpatuloy. Inutusan niya ang kanyang mga guard na huwag makialam basta't maayos ang ibang mga bilanggo at nanunood lang. Nagpatuloy ang away sa pagitan ng dalawang gang, at malubhang nasugatan si Sai ng kanyang kaaway. Malapit na siyang mamatay, ngunit sumaklolo si Charles gamit ang isang kutsilyo at pinatay ang kalaban. Pagkatapos ng insidente, ang lahat ng mga miyembro ng gang ay inilipat sa solitary confinement. Doon sila pinahirapan gamit ang isang patuloy na umiikot na tubo at kumikislap na ilaw. Tinitiyak na wala silang sandali ng kapayapaan. Bumalik sa kasalukuyan, sina Kane at Sai ay patungo sa capital, ngunit nagdududa si Sai na makakarating sila doon sa oras. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating sila sa harap ng isang bar kung saan nakaparada ang isang bus. Pumasok ang dalawa at tinanong ang bartender kung kanino ang bus. Itinuro ng lalaki ang isang mag-asawa, sina Bill at Jeep, na nag-aamoy ng droga at naglalaro. Nang subukan ni Kane na lapitan sila, sinabi ng bartender na mapanganib sila, ngunit hindi pinansin ni Kane ang babala at lumapit pa rin sa mag-asawa. Agad siyang nagsisi nang itutok ni Jeep ang kutsilyo sa kanyang lalamunan. Pinilit nila siyang lumuhod, at sinabihan siya ni Bill na nakakaabala siya sa kanilang laro. Ngunit kalmadong ipinaliwanag ni Kane ang kanyang sitwasyon at hiniling na ihatid sila ng mag-asawa sa capital. Nagsalita rin si Sai, na nagsasabing si Kane ay isang ex-defector na gustong makita ang kanyang anak. Nag-aatubili pa rin ang mag-asawa, ngunit nang mag-alok si Kane ng $20,000 cash, sumang-ayon sila. Bumalik ulit ang eksena sa nakaraang gabi. Nang magising si Vim sa isang hawla, napansin niya ang isang ragged na papalapit sa kanya, na nagdulot ng matinding takot. Bago pa man siya makakilos, inatake siya ng nilalang at ginawang katulad nito. Pagkatapos nito, lumapit ang warden kay Sai at dinala siya sa parehong hawla. Ipinaliwanag niya kung paano nila ginagawa ang mga nilalang na ito sa pamamagitan ng pagmumuta ng mga bilanggo at paggawa sa kanila ng mga nilalang na kayang umangkop sa anumang kapaligiran. Nang malapit ng atakihin si Sai, biglang bumukas ang pinto ng hawla, at nahulog siya sa sahig sa ibaba. Doon, nakilala niya ang isa sa kanyang mga kaibigan, na nagsabing nagtagumpay ang plano at nabuksan na ang lahat ng mga confinement cell. Ngunit sa sandaling iyon, dumating si Charles at kinilalang aksidente niyang nakalabas ang isang halimaw. Pagkatapos nito, nagkaroon ng kaguluhan sa bilangguan habang nagtatakbuhan ang mga bilanggo habang hinahabol sila ng nilalang. Sinubukan ng warden na kontrolin si Vim, na ngayon ay naging ragged. Gayunpaman, hindi nakinig ang nilalang at agad na inatake siya. Samantala, sina Sai at ang kanyang dalawang kaibigan ay nakalabas ng bilangguan at nagpasya na pumunta sa capital. Ngunit tumanggi si Sai na sumama sa kanila, at ipinahayag na gusto niyang pumunta sa opera. Naguguluhan ang kanyang mga kaibigan ngunit iginagalang nila ang kanyang desisyon at umalis. Bumalik sa kasalukuyan, dinala ng junkie couple sina Sai at Kane sa isang tindahan ng armas. Ang dalawang may-ari ng tindahan ay tila natatakot at humihingi ng malaking halaga para sa ilang baril. Sa kanilang pagkamangha, hindi tumawad si Kane at binayaran sila ng $30,000.
Pagkatapos umalis ng grupo, tuwang-tuwa ang mga may-ari ng tindahan sa pera at nagsimulang sumayaw. Ngunit ilang sandali lamang ang nakalipas, narinig nila ang ilang hindi pangkaraniwang ingay sa malayo. Nang tumingin sila sa labas, napansin nila ang isang malaking bilang ng mga ragged na nilalang sa harap ng kanilang bahay. Agad na nagsimulang magpaputok ang dalawa at napatay pa ang ilan sa mga ragged. Gayunpaman, naubusan sila ng bala at brutal na pinatay. Sa ibang lugar, makikita natin sina Kane at ang kanyang grupo sa bus. Sinabi niya sa junkie couple ang tungkol sa bomba at nangakong tutulungan silang makapasok sa bunker pagkatapos nilang mahanap ang kanyang anak. Pagkatapos magmaneho ng ilang oras, dumating ang grupo sa lungsod, na nasa isang estado ng kaguluhan. Nagtatakbuhan ang mga tao sa takot, at inaatake sila ng mga ragged. Sa paanuman, naiwasan ng grupo ni Kane ang mga nilalang at nakarating sa gusali kung saan nakatira si Indy. Pagkatapos nito, sina Jeep at Bill ay nanatili upang labanan ang mga halimaw habang sina Sai at Kane ay pumasok sa loob ng gusali. Maingat silang umakyat sa itaas, kung saan natagpuan ni Kane ang patay na babysitter ng kanyang anak na nakahiga sa sahig. Natakot siya sa nakita at nagsimulang sumigaw na parang batang babae. Ngunit ilang sandali lamang, lumabas si Indy mula sa isang aparador, na walang sugat. Nagyakapan sila sa kaluwagan, at ipinakilala ni Kane si Sai, na nagpapaliwanag na siya ay isang mabuting tao na tumutulong sa kanila. Sa labas, ginawa ng mag-asawa ang lahat upang pigilan ang mga ragged, ngunit sa kasamaang palad ay inatake si Bill ng isa. Hinila siya ni Jeep papasok at sinubukang maghanap ng first aid, ngunit napagtanto ni Bill na malapit na siyang mamatay. Hinila niya ang kanyang kasintahan at nagbahagi sila ng huling halik bago siya pumanaw. Sa ibang lugar, sina Sai, Kane, at Indy ay sinubukang umalis sa gusali ngunit may nakaharang na ragged sa kanilang daan, na nagtulak sa kanila na umatras. Pagkatapos ay umakyat sila sa bubong at tumalon agad sa bus. Nakiusap ang trio kay Jeep na buksan ang hatch, at ginawa niya ito sa tamang oras. Samantala, sa flotilla, nakatanggap si Linex ng ulat na may bus na patungo sa bunker. Labis siyang nagalit kaya inutusan niya ang kanyang mga tauhan na pigilan sila. Sa kabilang banda, nagpanik ang grupo nang biglang lumipad sa itaas ang isang fighter jet at magpaputok sa kanila. Dahil hindi sila makakalaban, nagpatihaya na lang sila sa sahig ng bus at sinubukang protektahan ang kanilang sarili. Nagpatuloy ang pag-atake ng jet ng ilang minuto bago bumalik sa flotilla. Sa oras na ito, dumating na rin ang grupo malapit sa bunker. Ngunit nagulat si Sai nang malaman niya na pareho nang napatay sina Jeep at Kane. Natakot si Indy sa nakita at nagsimulang sumigaw. Ngunit mabilis siyang kinarga ni Sai. Pagkatapos ay tumakbo sila sa isang mahabang kuweba at sa wakas ay nakarating sa unang pinto ng shelter, kung saan inilagay ni Indy ang code. Dahan-daang pumasok ang dalawa at nagpatuloy sa pagbaba ng hagdan. Ngunit inatake si Sai ng isang ragged at nahawahan. Sa kabila nito, nakapasok sila sa shelter sa oras na sumabog ang bomba. Naluwag ang loob ni Sai na ligtas na ang maliit na babae. Ngunit alam niya na malapit na siyang maging ragged. Humingi siya ng matulis na kasangkapan upang makapagpakamatay. Gayunpaman, tumanggi si Indy at nakiusap na huwag siyang iwan. Sinabi niya na wala na siyang iba at dapat siyang alagaan ni Sai. Habang nagsisimulang magbago ang kanyang katawan, nanatili siya sa tabi niya at patuloy na nakikipag-usap sa kanya. Bumalik ang eksena sa 2 taon na ang nakalilipas sa Earth, kung saan makikita natin si Sai na nagtatrabaho bilang isang nurse. Isang araw, nagulat siya nang makita ang isang emergency patient na dinala pagkatapos ng isang aksidente sa trapiko.
Nalaman niya na ang isang babae at ang kanyang anak na babae ay tinamaan ng isang lasing na driver. Sa kasamaang palad, namatay agad ang anak na babae, at nasa kritikal na kondisyon ang babae. Habang naghahanda si Sai para sa operasyon, natakot siya nang malaman na ang babae ay walang iba kundi ang kanyang asawa. Sumigaw siya sa takot at nakiusap na huwag siyang iwan. Ngunit namatay siya agad, dahil sa damdamin at galit. Lumapit si Sai sa lasing na driver at sinakal siya hanggang mamatay. Ito ang dahilan kung bakit siya naaresto at dinala sa Osiris bilang isang convict. Sa susunod na eksena, isang taon na ang nakalipas mula nang sumabog ang nuclear bomb. Isang umaga, nakadetect ang mga empleyado ng Exxon ng isang distress beacon sa isang kuweba malapit sa bunker at nagpadala ng dalawang investigador doon. Napansin din natin na, dahil sa pagsabog ng reactor, ang Osiris ay naging isang planeta na hindi maaaring tirahan kung saan hindi makakaligtas ang mga tao ng walang spacesuit. Habang tinitingnan ng mga investigador ang lugar, lumitaw si Sai, na ngayon ay naging ragged. Agad niyang pinatay ang lalaking investigador. Ilang sandali lamang, lumitaw din si Indy at tinanong ang babae kung ano ang nangyayari sa Exxon. Natakot ang babae at inihayag na babalik ang flotilla sa Earth at isinisi ang lahat sa mga bilanggo, na sinasabing sila ang nagkalat ng virus. Nang marinig ito, binalaan ni Indy ang babae, na sinasabing kung gusto niyang mabuhay, dapat niyang hayaan silang sumakay sa spaceship nang hindi napapansin, dahil wala nang ibang pagpipilian. Sumang-ayon ang babae at dahan-daang inilapit sila sa flotilla. Nagtatapos ang pelikula sa paghawak ni Indy at Sai sa kamay, excited na makauwi pagkatapos ng mahabang panahon.